Good morning. Ito yung aking maliit na tindahan.
Buo ang lasa at sarap ng kape.
Ayan.
Tagal ni Mama, ah.
Magtitinda tayo ng morning, guys. Andito tayo sa maliit na tindahan. Nag-aayos tayo ng mga paninda. Ayan, guys, ang aking tindahan na maliit. Mag-ano tayo, mag mag tayo ng ating mga paninda. Walang pasok, ganyan ginagawa ko. Nag, uh, ano ng mga paninda natin, guys. Yan. Mag-ano tayo, maggugupit ng coffee. Yan, itong coffee na to, mabili kaya ito? Tatlong piso lang. Tatlong piso lang ang benta ko dito. Yan. Nire-ready ko siya kasi para abot lang na ng abot sa bibili. Gawa ng pag yung hihiwain mo pa, maaabala pa. Guguntingin mo. Pag wala kang ginagawa, ganito gawin na lang. I-ano na yung mga panindang pwede nang ayusin. Ayan, guys. Ito si Alma Yuson Jalmasco. Naglilibang pero kumikita ng maliit, piso-piso lang.
Abot Kamay na Pangarap, two thirty p m. Masayang kwentuhan ng TikTok Live.
Ayan.
Ang Mamang ng Bayan, Pokwang at ang Kuya ng Bayan, Kim Atienza. Kasama ang grand winner
Ito yung ating mga paninda. Patayin ko na yung ilaw. Maliwanag na eh. Ito yung saksakan ng ilaw. Pintay ko na yung ilaw. Gawa ng maliwanag na siya. Ayan. Ayan yung mga pampers. Mga shampoo, cleanser. Yan yung aking mga paninda. Diyan. Diyan ko nilagay ang aking mga paninda. Ayan. Aking mga paninda, guys. May bigas tayo. Ayan yung bigas. Ito yung mga grocery. Ayan. Magtanong lang sila. Meron tayong ibibigay. Ayan, guys. Ayan.
Na nag-aabang raw talaga tuwing umaga. Hello po sa inyo dyan.
Ayan guys, ang aking mga paninda. Ayan.
Happy Father's Day daw sa lahat ng
Happy Father's Day! Ang baby naman ni Jen Nunod.
Nililibang ang sarili sa pagtitinda, kahit paano kumikita ka ng
Ayun, naka-selfie na rin. Ang cute-cute daw ng
Aga nagising ha?
papiso-piso, okay lang. At least nalibang ka.
Congratulations! May one thousand pesos each po kayo.
Pag wala na ako, sa trabaho na ako, close na siya.
Malay din lang, gusto nyo rin ba ng sorpresa?
Yan guys, yung maliit na tindahan ni Aling Alma.
I-caption lang, ulit.
<coughs> Yan.
Mag-selfie na at i-post yan sa aming Facebook page.
Para lagi rin maka-viral ang social media para
Maliit lang na bintana. Ayan lang yung aking malitin, maliit na tin-, ano, bintana, yung aking tindahan. Yan.
YouTube channel.
Yan.
Maaga po sa inyo mga kapuso.
Ito yung mga noodles. Diyan. Diyan natin nilalagay yung mga noodles. Gawa nung baka kainin ni Bait.
But yes,
At least safe siya. Ayan. Ito naman yung mga coffee ready to pick na coffee. Ito, may tinda tayong sibuyas.
what a view!
Tapos may tinda tayo mga dry foods. Ayan.
Nako, lapit ang isang kembot lang, partner.
Langgonisa, tocino, hotdog, Shanghai, ice. Ayan. Yan yung aking mga paninda nasa ref. <laughs> Siyempre, pag wala akong may bantay, ayan.
Weather
<laughs> Aling Alma, ayan yung aking mga paninda. May kamatis, ating yung mga soft drinks, eh, dyan.
dito, yung
Dyan nakalagay, yan. May pulang itlog, ayan. Oh.
kitang-kita mo, napakasarap na experience.
Diba? Pag may hinanap sila, meron tayong ibibigay.
Kaya nga sabi ninyo, napakalapit lang. Pwede ninyong i-drive, pwede ninyong i-commute, very accessible.
Okay, bye-bye!
Dito tayo sa Tagaytay ngayon.